Magandang hapon. Kung noong nakaraan guys, punong-puno ito ng tao dahil sa Quiapo, Nazareno, sa lehislasyon ng Nazareno. Ngayon naman, ayan naman ngayon oh, mga truck na naman dahil dito walang maparadahan ang mga truck na galing sa iba-ibang iba't ibang mga bayan dito sa Maynila at iba't ibang lugar dito sa Luzon na mga Iglesia ni Cristo na mayroong national rally, peace rally ngayon doon sa Luneta. So marami silang tao ngayon doon guys sa ano, Luneta. Di, di ko alam kung makakarating pa ako doon. Mukhang sarado ang, ayan, pwede pang dumaan sa Quezon Boulevard pero hindi ko sure kung makakarating ako ng maayos sa Luneta dahil sa dami ng tao. Didiretso ako doon guys kasi iikot ako. Okay guys, uh, mamaya ko na i-ano to, idugtong kasi ayan guys, so kunan ko lang yung mga nakaparada na yan guys. Ayan oh, mga I N C yan, service na mga I N C. Ayan guys, oh, hili-hilira sila. Kasi walang maparadahan, kaya ayan, dito na lang sila nagparada. At papunta sa mga sa Luneta ang mga yan. Nandoon na sa Luneta. Kanina pang umaga ang mga yan guys. Kaya ayan, no, punong-puno guys, oh. Kaya tayo, makiki, ano na lang tayo doon sa ano. Yan guys, oh, punong-puno ng ano, nakaparada. Ayan, oh, bus-bus. Galing sa probinsya pa yan, mga Iglesia ni Cristo na may peace rally ngayon sa Luneta. Kaya andi dito sila, nakaparada na. Over, nag, overflow na yung ano nila guys, mga service. Kaya dito na lang sila nag, ano, dito na lang sila nagpaparada. Ayan guys, oh. Kaya ayan. Pati yung ano, ang hirap, nahirapan ng mag, ano, makadaan. Pati ako, hirap na akong makadaan guys. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh, punong-puno ng mga nagrarally, mga service na, ayan, oh. Ayan, yung mga bus na yan, galing sa probinsya yan. Sa Luzon, probinsya ng Luzon. Uh, hindi ko alam kung kasama ba dyan yung ibang mga taga Visayas o Mindanao. Alam ko itong mga bus na to, yung iba rito galing Mindanao yan eh. Pero wala tayong ano, yun ang order sa kanila, kaya sumusunod lang sila sa order sa kanila. Itong video na to guys, iaano ko, i bawal kasi sa Facebook ito, sa I N C ko ito ilalagay. Ay sa, sa uh, ano, sa YouTube ko ito ilalagay, sa aking YouTube channel. So ano na lang, uh, paki hanapin nyo na lang yung Elizer Jacobe Vlog, nandoon ito.
Doon ko to ilalagay. Ayan guys, oh, over, overflow talaga yung parking nila guys. Ayan, Natural Peace. National Rally for Peace. Ayan guys, oh, National Rally for Peace. Ayan ah, karating <laughs> sila dito na haba. So, hindi ko alam guys kung makakarating pa ako doon dahil oh, traffic talaga. Puno ng ano guys, bawat ano, oh, bawat gilid. Isang lane din yung dito sa Quiapo, sa Quezon Boulevard, isang lane ang inuukupan ng mga nagpa-parking ng mga truck na galing probinsya. Ayan guys, oh. Ayan guys. Wala tayong makuha guys, kaya ayan. Wala talaga. Ayan guys, oh. Tingnan natin. Punong-puno ng mga truck. Traffic pa. Wala na yatang katapusang traffic ito guys kasi lalo ngayon mamaya sa Luneta naman ako. Subukan ko kung makakarating ako ng Luneta. Kung hindi na, eh wala tayong magagawa. So mamaya puputulin ko lang yung video ko hanggang dito na lang. Pero hanggang kaya, kakayanin. Wala madaanan guys eh. Yun guys, oh, dahil overflow kasi yung tao dahil sa yung galing probinsya, nagpuntahan dito sa Metro Manila at dito mag uh, ano. Ayan guys, oh, ang overflow talaga. Wala akong magagawa, nag-overlap sila. Hmm. Eh, ikot tayo dito sa kabila guys. Iikot tayo, baka pwedeng umikot dito. Ikot ko to. Ayan guys. Kayo, walang sasakyan. Putang ina, nag-counter pa. Ka-counter pa sila eh. Alam nilang counter eh. Buti nakita ako nag-counter sila. Ayan guys, so wala nang katao-tao rito. Iikot tayo doon sa Quezon Boulevard guys. Tignan natin kung makakapasok ba tayo. Makadiretso ba? Kahit sa Ayala Bridge ako dadaan guys, kung pwede. Ikot na lang ako ng Ay, hindi. Baka hindi na rin ako makapunta guys. Tignan ko na lang kung Divisoria naman ako. Subukan ko kaya sa Divisoria guys, baka makapasok. Pero alam ko malayo, hindi eh. So dito na lang itong video ko. Hanggang dito na lang to guys. Maghahanap ako ng panibagong video. Okay guys.